Pinangunahan nina O I C District Engineer Robert J. Panaligan at O I C Assistant District Engineer Leonora Cruz ng Department of Public Works and Highways o D P W H Nueva Ecija Second District Engineering Office D E O ang pag-inspeksyon sa iba't ibang mga proyektong pang-imprastruktura sa kahabaan ng Nueva Ecija Aurora Road kamakailan. Ito ay upang masuri ang paggawa at matiyak na ang mga timeline ng proyekto ay natutugunan habang pinapanatili ang mga pamantayan ng kalidad sa mga proyekto. Kasama sa mga proyekto ang pagtatayo ng drainage system sa Palayan City, gayon din ang tatlong pagawain sa Barangay Labi, Bongabon na kinabibilangan ng asphalt overlay ng Labi Bridge, pag-install ng rockfall netting at ang pagtatayo ng Baong Bridge sa spillway area. Ipinahayag ni Panaligan na masigasig nilang pahusayin ang mga pampublikong istruktura sa lansangan na nag-uugnay sa Nueva Ecija at Aurora na nagsisilbing mahalagang ruta para sa parehong commuters at lokal na ekonomiya sa dalawang lalawigan. Samantalang ibinahagi ni Cruz na ang matagumpay na pagpapatupad ng mga proyektong ito ay napakahalaga sa pagtugon ng mga matagal ng issue tulad ng pagbaha, pagsisikip ng trapiko at mga panganib sa kaligtasan sa kalsada na nakakagambala sa araw-araw na pagbibiyahe at humahadlang sa maayos na daloy ng mga produkto at serbisyo. Binanggit din niya na sa pamamagitan ng masigasig na pagsisikap ng D P W H team ng field engineers at project contractors, tiwala silang ang uh, mga pagpapahusay na ito ay uh, makikinabang ang mga lokal na komunidad, makatutulong ang pag-unlad at mapahusay ang kaligtasan ng mga motorista at maginhawang paglalakbay. Ipinamahagi ang nasa twenty-three million pesos na halaga ng makinarya sa mga Farmers Cooperatives and Associations o F C As mula sa Tarlac sa ginanap na ceremonial turnover kamakailan sa PhilMech Compound sa City of Muñoz, Nueva Ecija. Ito'y sa ilalim pa rin ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E P Mechanization Program ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech.
Pinangunahan ni PhilMech Director three Joel V. Dator ang ceremonial turnover at uh, hinamon ng mga magsasaka na makisali sa R C E P two point zero habang uh, binibigyang diin kung paano mapapahusay ng programa ang kanilang mga kasanayan sa pagsasaka sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga makabagong teknolohiya na magpapahusay sa kanilang produktibidad at pangkalahatang kompetisyon sa sektor ng agrikultura. Kabilang sa mga benepisyaryo ng F C As ang uh, Pindangan Second Primary Multipurpose Cooperative, Sinait Small Water Irrigation System Association Incorporated, Kamunkadaan Farmers Association Incorporated, Samput Farmers Association Incorporated, Manalon nga Naurnos Tipura Farmers Association Incorporated. Kasama din ang Toledo Agriculture Cooperative o T A C, Abagon Compact Farm and Seed Growers Multipurpose Cooperative, Armenia Sitio Dam Farmers Association Incorporated, Uunlad Tayo Multipurpose Cooperative, La Purisima Panduyukan Agriculture Cooperative, Ribas and Farmer Irrigators Association Incorporated, at Tisha Farmer Irrigators Association Incorporated. Nakamit ng may labing anim na bayan at uh, apat na syudad ng lalawigan ng Nueva Ecija ang twenty twenty-four Seal of Child-Friendly Local Governance o C F L G ng D I L G o Department of Interior and Local Government na ipinost kamakailan sa kanilang Facebook page. Binati ng D I L G Nueva Ecija at mga netizen ang mga bayan at syudad na nagkamit ng karangalan na kinabibilangan ng syudad ng Cabanatuan, Palayan City, San Jose City at Science City of Muñoz. Habang ang mga bayan naman ay kinabibilangan ng Bongabon, Cabiao, Cuyapo, Gabaldon, General Mamerto Natividad, Guimba, Llanera, Bayan ng Nampicuan, Pantabangan, Rizal, San Antonio, San Isidro, San Leonardo, Talavera, Talugtog at ang Zaragoza. Lima dito ay mula sa ikatlong distrito ng Nueva Ecija kung saan pumasa ang dalawang syudad habang tatlo naman ang bayan na tinaguriang ang pamahalaang para sa bata.
Ang Child-Friendly Local Governance o C F L G ay isang programa na naglalayong mapabuti ang pananagutan ng lokal na pamahalaan para sa mga karapatan ng mga bata. Ito ay nagsasangkot ng isang hanay ng mga tool at programa na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga bata at kabataan na lumahok sa paggawa ng desisyon ng lokal na pamahalaan.